Mayo nang buhay kan madukayan an sarong lalaki sa laog kan pigrerentahan kaining boarding house, pasado alas 11 nin aga kan nakaaging Sabado, sa Zone 2, San Vicente, Milaor, Camarines Sur. Pigbisto an lalaki na si Nestor Del Aire Jr., 41 anyos, asin tricycle driver. Sigon kay Police Major Venchito Cerillo, hepe kan Milaor Municipal Police Station, sarong bulan pa sanang nagrerenta sa nasabing lugar an biktima, kaiba an saiyang live-in partner. Kapwa boarder man ang nakadiskubre sa bangkay ni Del Aire, na tolos man na ipinaabot sa kaaraman kan kapulisan.
Ang findings lang namin, ma'am, and it was also confirmed, autopsy report ng ating SOCO, ng crime lab, through our medical doctor. And mayroon siyang scratches sa upper part ng dibdib niya. At saka meron siyang marka ng lubil or later on na it was, ano, a straw sa kanyang leeg. Yes, ma'am. Tapos nakita rin namin doon sa ceiling, on top, doon sa position niya na nakahiga, yung talian ng straw. At yung it appears na yung straw is naputol, ma'am.
Banggi antes an insidente, nahiling an biktima asin live-in partner kaini na nagkakaigwa nin diskusyon. Sa imbestigasyon kan PNP, nahagop pa sa CCTV an pagluwas kan partner kaini na may bitbit na mga gamit. Hasta ngunyan, dai pa nahihiling an nasambit na babayi. Alagad pagduduong kan PNP, mayo man sindang nahiling na foul play. Asin posibleng personal na problema an kausa kan insidente.
Very limited na kaalaman. Napaka-importante talaga na part ng family, yung loved ones, the closest one, yung parents, mga kapatid, even close friends siguro na may mga nakakausap, nakakaintindi, at marunong makaunawa ng kalagayan ng isang tao na maaaring mayroong tinatawag na depression, na dumadanas ng depression.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.